Hello guys, magandang araw. So ito ay ganap kahapon ng umaga. So ayan nga, dahil nga wala na kaming kabarya-barya sa tindahan, binuksan ko nga itong aking mga ipon na barya dito at kinuha ko yung mga tig twenty. So one thousand lang yung kinuha ko dyan guys kasi nga tinatamad ako magbilang, sobrang dami. So hindi ko nga alam guys kung saan napupunta ang mga tig twenty. So wala na halos kaming twenty na papel, puro barya na. At ayan nga, kaya binilang ko nga muna ito para nga may panukli kami nung umaga. At habang nagbibilang nga ako dyan, ay ayan, nagising na rin nga si Dayan. So sobrang aga pa niyan guys, alas singko pa lang yan. Tingnan nyo naman kung kailan walang pasok, saka siya gumigising ng maaga. Tapos pag may pasok, tamad-tamad, tamad na tamad siya bumangon. Ayan, nabubulol na naman ako. Pagkatapos ko nga magbilang ng isang libong barya dyan, ay bumaba na rin nga kami. Tapos sabi ni Dayan, sasama na nga daw siya sa labas at dun nga daw siya kay Amara tatambay. So ayan, okay naman at wala din siya makakasama nga dito sa bahay kasi nga si Ate Kate may pasok niyan. Tapos si Sir pumasok na din. Kaya ayan, for the labas na nga muna ang person at kami pupunta na ng tindahan. So madilim pa nga niyan guys, dinala ko na nga rin dyan yung motor kasi nga may pasok din pala si Ate Apple. So ihahatid ko din siya, tapos si Ate Kate. Kaya ayan, pagkalabas nga namin maliwanag na at ayun, gising na rin pala si Mother dyan. So maaga daw siya nagising, hindi pa daw siya nagluto ng pagkain Ate Apple kasi alas otso pa daw yung pasok niya. So si Ate Apple may pasok kasi nga kasama siya sa journalism, so magre-review sila sa school. At ayan nga, pagkadating nga namin ng tindahan, ayan, marami na nga nailabas si mama ng mga paninda. Tapos nagpupunas na nga lang siya ng ibang mga prutas dahil nga maalikabok. So hindi maiwasang maalikabukan guys dahil nga malapit sa kalsada, sobrang gabok na. So fast forward na nga, natapos na nga kami mag-display dyan dahil kaunti nga lang. So mamimili pa nga lang si mama ng araw na yan. At ayan nga, nagkakape na ako ng mga oras na yan at lumabas si Dayan ng problema dahil hindi nga siya nakakonect sa wifi nila mama dahil nga bagong palit ang password. So ganyan talaga siya guys kapag walang wifi, problemado. Parang ako lang din guys, problema ko din yan kapag walang wifi. At ayan na nga, mag-alas siyete na nga ng mga oras na yan. So una ko nga hinihatid dyan si Ate Kate dahil si Ate Apple ay alas otso pa nga ang pasok. At ayan, may dumaan nga mga nagpaparade. So family day ng ano, private school dito sa amin. So ayan, for the panood nga muna ang person. Tapos nung bandang alas otso na nga, ayan, lumabas na nga si Ate Apple. So ihahatid ko na nga siya dyan. So ayan, bye-bye muna Ate Apple. Good luck sa iyong review. Sana nga manalo kayo sa journalism. After ko nga maihatid dyan si Ate Apple, ayun, bumili nga muna ako ng isda dun sa aking suki. So dapat tamban lang talaga bibilhin ko dyan guys. So dahil nahiya ako dahil ibibigay lang niya sa akin, kaya napabili nga ako ng talakito. Kung sobrang mahal nga ng talakito guys, three fifty ang isang kilo. Ayan, pasensya na kayo guys, nabubulol talaga ako. Ang hirap-hirap pag voice over. So lilinisan ko nga muna itong talakitok at ilalagay ko nga muna sa ref guys dahil kinabukasan ko pa nga ito lulutuin dahil nga hindi ako makakapagluto ngayon dahil nga si mama ay mamimili. So nagmamadali na rin ako ng mga oras na yan. At ayan, hinati-hati ko nga siya kasi hindi siya magkasya dun sa baunan kapag hindi hati-hatiin. Pagkatapos ko nga malinisan dyan yung talakitok, ay isinunod ko naman nga linisan itong tamban dahil nga napapaibig na naman ako magkinilaw guys. So favorite ko talaga ang kinilaw. So kahit anong isda ba sa kinilaw, favorite ko yan. At after ko kang malinisan yung tamban, ay nagwalis-walis nga muna ako dito saglit. So hindi na ako nakapag-mop dyan guys. Basta makapagwalis okay lang. Pagkatapos ko nga magwalis dyan sa loob, ay nagwalis naman din ako dito sa labas dahil nga tingnan nyo naman, napakadami na namang dahon ng avocado. So ang hirap din talaga guys kapag may puno kasi talagang araw-araw may dahon na pumapatak. So okay lang guys, exercise ko na nga rin ito yung pagwawalis. At ayan, pagkatapos ko nga yan dyan mawalis, ay akin nga din ako at dinala ko nga dun sa basurahan. Tapos nagsilab na rin nga ako dyan guys dahil pampaalis din ng mga lamok-lamok. So ayan, nagpausok nga muna ang person. At araw-araw nga din ako dyan nagpapausok guys kasi nga talagang napakadaming lamok sa loob ng bahay namin. Ewan ko ba, taglamok talaga yata Ngayon. Tapos after ko nga maglinis sa labas, ayan, naligo na nga ako. Nagmamadali na rin ako niyan guys kasi mag-aalas diyes na yun ng umaga. So paalis na rin sila mama niyan. At ayan, pagkatapos ko nga mag-ayos dyan, ayan, for the ready na nga ako lumabas. So ayan, babay muna sa aming bahay. So maghapon nga ako ngayon hindi uuwi. So that's it. Wait for part two.